Mga dapat tandaan bago gumastos. Una, huwag kailanman gumastos ng higit sa kinikita mo. Pangalawa, huwag bumili ng hindi nagre-research. Pangatlo, huwag kailanman bumili ng dahil sa emosyon. Pang-apat, huwag bumili lang dahil nakasale ito. Panglima, huwag bumili para magpasikat sa iba. Pang-anim, huwag gumastos ng walang ipon. Pang-pito, huwag kang hihiram ng pera para pambili ng gusto mo. Pang-walo, huwag kang magpapadala sa tukso. Pang-siyam, huwag mag-isip ng panandalian, pag-isipan mabuti. Pang-sampu, huwag gumastos ng walang listahan ng budget.